Kunin mo itong kama ko, napaka
Video mo na. Oh, yung ano mo. May cheese ka.
Siyempre, kumain ng keso.
Tanggalin mo na. Ba't bumalik? Jenny ka, ay, Jenny. Doon na tayo matagal eh.
Sa isang lokal po kayo?
Minuyan po.
Hindi, sa anong distrito po yun?
Bulacan South.
Ah. Lapit na po kami sa Baywalk. At itong kasama ko, panay pa rin ang picture sa sarili.
Eh.
Mahaba-haba pong lakarin ito, kaya nga po World Wide Walk.
Kaya nga po eh, worldwide walk eh.
Makikita po ninyo, sa di mabilang ng mga tao naglalakad dito.
Hello! Malapit na po kami. Ay! Ako!
Nay, anong lokal po kayo, Nay? Central po.
Ano lokal po yun? <laughs> Interview?
Fairview, lokal ng Central sila. At ito nga po, nasasaksihan ninyo, malapit na po tayo sa Baywalk. Napakarami na po ng mga bilang.
Paalala po, mga kapatid.